Hello everyone, friends and subscribers. Welcome back dito sa VERAQUE Hub YouTube channel. At ayun na nga, sa patuloy na ulan, heto at nag-video tayo. Nandito tayo ngayon sa taas. Kaya yan, kitang kita yung nasa baba at yung paligid ng lugar. Hayan nga pala yung Pasig River at katabi dyan yung mga building na naglalakihan. At sa mga oras na ito ay ayan, makikita nyo, hindi pa masyadong mataas yung tubig sa Pasig River. At huwag nyo pong kalimutan mag-likes at mag-subscribe dito sa VERAQUE Hub YouTube channel. Ingat po tayong lahat, mga idol. At maraming salamat sa panonood at suporta dito sa aking channel. God bless sa inyong lahat. Mabuhay. Thank you so much.